Samantala, balikan po natin po yung balita dyan po sa may Mangaldan, Pangasinan na pagtaas po ng mga naaksidente. Umabot na po sa 130 ang bilang po ng itatalang road accident sa bayan po ng Mangaldan mula Enero hanggang Hunyo ngayong kasalukuyang taon. Ayon po yan sa hanay ng Mangaldan Police Station. Dahil dito, mas paigtingin pa ng bayan ang seguridad sa gitna ng kakalsadahan at maging mga regulasyon buhat ng naitatalang mataas na bilang ng vehicular accidents. Palalakasin pa umano ng hanay ng kanilang police visibility sa mga barangay maging ang pagpapatrolya sa mga outpost at fixed border control points para sa mabilis na pagresponde. Ayon rin kay Municipal Health Officer Dr. Larry Sarito, isa rin sa nakikita nilang maaaring naging dahilan ng pagtaas ng aksidente ay ang mga pakalat-kalat na aso sa kalsada, pagmamaneho ng mga motorista ng lasing at pagmamaneho ng mga e-bike ng mga menor de edad na wala pang lisensya. Dapat umanong paigtingin pa ang mga nakapaloob sa ordinansa at maisulong ang mga panukalang may kaugnayan sa mga nabanggit na suliranin upang matiyak na magiging ligtas ang mga kakalsadahan. Rekomendasyon naman ng pagtalakay umano sa nasabing panukala ay kailangan na dumaan sa wasto at legal na proseso at magsagawa ng resolusyon na mag-e-endorso sa Sangguniang Bayan upang mapag-aralan at maipatupad ito ng wasto ang mga nasabing regulasyon.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.